One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, yon. So, sana lahat kayo ay okay na okay at safe ngayon araw na to. Syempre, gusto ko muna magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo. Talagang nakakataba ng puso dahil sa nakikita mo yung mga views, nakikita mo yung mga comments, ang saya-saya lang. Sobrang winner. Charot. So, yon. So, winner kayo sa puso ko. Yon. At syempre, gusto ko rin kamustahin si Christine Ann Perez. So, yon na lagi nagmamaganda. Ang chismosang si Christine Ann Perez. Charot. So, yon. At eto na nga, syempre, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon, sa mga chika update natin. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. Para sa una natin chika, syempre, Kurt Bondat, ayan na, rumampa na with national costume. Ano daw ang masasabi ko sa ipinakita at ipinamalas na national costume presentation dito ni Kurt Bondat? So, yon, kanina nga naganap na ang preliminary national costume ng mga kandidata dito, kandidato pala dito sa Mr. World 2024, kung saan ang ating pambato dito ay si Kurt Bondat na talaga naman masasabi ko, yummy, charot. So, yon, ang sexy niya doon sa national costume na ipinakita niya at grabe yung presentation niya, winner. So, na-proud ako sa kanya kasi naman, grabe talaga ang eksena, grabe yung kagwapuhan niya, talagang kulang na lang, Diyos ko, Kurt, ano ba? <laughs> Charot! So, yon. So, in fairness naman. At eto nga, syempre, pasok sa top 20 ang kanyang national costume. Kaya congratulations kay Kurt Bondat na talaga naman, talagang matigas na matigas ang kanyang pagkalalaki, o, di ba? So, yon. So, ako naman, umaasa naman ako na malayo ang mararating ni Kurt Bondat dito sa Mr. World. At syempre, inaabangan natin dyan yung swimsuit competition, yung mga ganon, yung, di ba? Mga nakatrunks lang yung mga yan.
At higit sa lahat, syempre, kung paano niya susungkitin ang corona o yung titulo na Mr. World ngayong taon na to. So, abangan natin yan kay Kurt kasi malakas naman yung laban eh, no? So, yon. So, good luck! At kanina din, syempre, talaga nagpakitang gilas din ang pambato natin na si Sam Acosta naman dito sa Miss Cosmo World. Yes! Talaga naman masasabi ko, my gosh, in fairness sa kanya ha, talagang umariba mula sa national costume, evening gown competition, ay hindi talaga nagpakabog ang Sam Acosta. Basta Sam talaga maganda at magaling, no? Diyos ko, nakakaloka kasi pumasok talaga ang lola mo sa dulo ng kompetisyon at nakarating nga ng top 5 at naging second runner-up si Miss Philippines dito sa Miss Cosmo World 2024. So mabuhay naman ang ating pambato na si Sam Acosta. Oy, in fairness kay Sam ha, wala pang preparasyon masyado yan kasi kakapanalo lang niya ng Miss Cosmo World nung nakaraang buwan yata or eto lang. Tapos pumunta na siya dyan sa competition. Oh my gosh, nakakaloka. At tignan ninyo, talagang umarangkada pa rin na second runner-up ang ating pambato. Nakakatuwa. At congratulations naman sa kanya. So dito sa Miss Cosmo, syempre ang nanalo dito ay si Miss Australia. Oh my gosh, back to back ang pagkakapanalo nila sa Earth, di ba? And then first runner-up naman si Iceland at second runner-up naman si Philippines. So tatlo lang yung kinukuha nila eh. So isang second runner-up, first runner-up, at winners. Alam mo sa totoo lang, yung mga ganitong ranking, okay na yan kasi ang dami-dami. May fourth runner-up, third runner-up, para saan, <laughs> di ba? So, yon. So, congratulations syempre sa mga nanalo at congratulations sa Australia dahil kakapanalo lang nila ng Miss Earth. Ngayon ay winner na naman sila. O, di ba? So, yon. Iba talaga ang beauty talaga ng mga Australian ngayon na mamayagpag ng bonggang-bongga sa international pageant. So, siya ang bagong tinanghal na Miss Cosmo World. And then, may nagtanong sa akin, ano daw ba ang masasabi ko dito sa sunod-sunod natin pagkakapanalo dito sa Miss Cosmo World. Dahil nung 2022, hindi ako nagkakamali, 2022 ay winners tayo dyan, di ba? Talagang nag-title tayo ng bonggang-bongga. And then, 2023 ay nag-first runner-up naman tayo. Pagkatapos ngayon 2024 naman second runner-up. Ito ay mga gandang galing sa Binibini. So ano yung susunod? Wala na. <laughs> Charot. So yon. <laughs> Nakakaloka. Malay ninyo, sa susunod na taon ay manalo na tayo dyan. So siguro kailangan lang ng konting promotion dito sa Miss Cosmo World Philippines, no? Para mas umano pa siya, mas makilala pa ng husto. Dapat inilalagay na kasi yan sa Binibining Pilipinas. Total, ang mga nananalo naman, mga taga-Binibini.
Diba? Diyos ko, bakit ba nila ibinubukod yan? Ilagay na ninyo yan sa Binibini para magkaroon ng Binibining Pilipinas Cosmo World. Oh, di ba? Kasi para madagdagan ng corona doon, at least maging tatlo. So, kung nilalagay niyo yan sa Binibini, mas nakakapaghanda ang kandidata, mas napiprepare niya yung sarili niya, mas madaling manalo. Eh, imagine ninyo, yung mga kandidatang yan, eh, galing din naman sa Binibining Pilipinas. O, di ba? Eh, bakit niyo pa ibinubukod? <laughs> Doon na sa Binibini. Anyway, congratulations pa rin sa Pilipinas dahil sa magandang ranking natin dito sa Miss Cosmo. And then, sabing ganun, ano daw ang pinagkaiba ng Miss Cosmo at saka ng Miss Cosmo World? Well, ang masasabi ko, ang Miss Cosmo World ay magandang pageant. <laughs> Ang Miss Cosmo International ay nakakalokang pageant. <laughs> Charot. Hindi, maganda din naman yung Miss Cosmo International. Kaya lang medyo parang ang dami nilang ganap doon na eksena. Tapos tingnan nyo, nawala tuloy sila sa eksena ngayon, di ba? Parang nanahimik na sila, hindi na ganun kabongga. Anyway, hindi kasi nila pinanalo si ATHISA Manalo. Eh kung si ATHISA Manalo ang pinanalo nila dyan, eh di sana mas nakilala, mas umingay ang pageant nila. Kaso hindi. Oo. Saka hindi ko alam kung totoo ba yung nangyari na nagbigay sila ng malaking papremyo. Tapos parang si Miss Indonesia wala namang eksena. O hindi nga natin alam kung nasan na siya. <laughs> Kung siya pa ba ang reigning ng Miss Cosmo. Kaya siguro pinanalo nila to. Charot. Anyway, good luck na lang dyan. Basta ako masasabi ko, better tong Miss Cosmo World. Kasi lagi tayo <laughs> nananalo. Charot. Hindi. Dahil parang mas klaro yung pageant nila. Mas binibigay kagad nila yung papremyo. Tapos, sa Malaysia kasi ginagawa to eh. Tapos, kita mo talaga na malaki yung papremyo nila. Tapos, ayun, tapos na, ganon kasimple, but bongga, maganda, maganda yung pageant nila. Nairaraos nila ng maayos, tapos yung mga kandidata, hindi ganon kadami, pero kita mo talaga yung quality nila na maganda naman yung pageant, o, di ba? Kaya, Miss Cosmo World na ako. Gusto ko mapunta to sa Binibining Pilipinas. Agree ba kayo? So, di ba parang mas maganda pag napunta siya sa Binibining Pilipinas? At bongga siya. So, yon. And then, syempre, para naman sa sumunod natin, chika, syempre, Miss Universe chika pa rin tayo. Mga first time ever na breaking into the top 30 ngayong taon na to. So, ito ay si Miss Macau, si Miss Serbia, Egypt, at Cambodia. Anong masasabi mo dito? Ang bongga, 'di ba? Kaya nga gusto ko yung format na top 30, tapos top 12, saka top 5. Sana wag na nilang baguhin sa susunod na taon. Bakit ko nagustuhan yung format na to? Kasi nabibigyan ng chance makapasok sa semifinals yung mga kandidata na katulad nga ng mga hindi nabibigyan ng chance talaga makapasok sa semifinals. Like example, yung apat na nabanggit natin, di ba? Ayan, si Macau, si Serbia, si Egypt at Cambodia na talagang pinipilit nilang lumaban pero hindi sila nabibigyan ng spotlight at ngayon nabigyan na sila ng spotlight. So, gusto ko yung ganong kabalanse kasi hindi yung puro mga frontrunner lang, mga malalakas lang. And then, ayan, nabigyan sila ng pagkakataon. Ang ganda na sinabi ni Miss Egypt, sa 73 years nila lumalaban ng Miss Universe, this is the first time ever na nakapasok sila sa semifinals. And that is the history. Oh, di ba? So, para sa kanya, kontento na siya yun, nakapasok man lang siya doon sa top 30. Eh di bongga, di ba? And ganun din si Cambodia, at ganun din si Serbia, at ganun din si Macau. Kaya gusto ko yung format na yan kasi maraming mga kandidata na taga-ibang bansa na mabibigyan ng opportunity na magkaroon ng chance na makapasok. Tingnan mo si Nigeria, o, di ba? Nag-first runner-up pa sila. Di ba? Bongga. So, yon. Speaking of Nigeria, Mama Sam, tingin mo, dapat ba siyang sumali sa Miss World? Parang yung Nigeria noon na sumali sa Miss Universe, tapos pagdating sa Miss World title, di ba? Alam mo, ako, to be honest, napanood ko kanina yung interview niya. Hindi niya pala ina-expect na makakarating siya sa top 30. Sa top 30. Tapos, sabi niya, ang goal lang daw niya, makapasok sa top 30, okay na yon. Pero hindi niya ina-expect na aabot siya ng 12, aabot siya sa 5. Tapos doon daw sa 5, hindi daw siya prepared for the Q&A. Pero sige, nandyan na, nilaban niya na. At naka-first runner-up pa siya. So, sobrang happy siya. So, kung iisipin mo, nakakatuwa, no? So, ito yung kandidata na hindi mo inaasahan na bigla silang makakarating sa dulo ng competition. Pero ang iniisip lang ng iba, eh kasi may offer naman sila, kaya yan nakarating sa dulo ng competition. Pero hindi yun kasi kung siya nga mismo, sabi niya, hanggang top 30, okay na siya. Basta makalusot siya ng top 30. Pero yung umabot pa siya hanggang sa dulo, ay sobrang winner na yon. Tapos plus nagkaroon pa daw siya ng title na Miss Universe Africa and Oceania, eh di bongga. Hindi ko maintindihan bakit yung Africa and Oceania magkasama. Di ba ito yung Asia and Oceania.
Pero hindi ko alam ba't nasa Africa siya. <laughs> Charot. Anyway, so good luck, di ba, sa journey niya. And nakakatuwa. Kung gusto niya sumali sa Miss World, ako parang feeling ko okay lang. Pero kailangan niya mag-prepare doon. Bakit hindi, di ba? In the future, try niya, <laughs> di ba? Malay mo, maging Miss World siya. Oh, at least first runner-up sa Miss Universe, naging Miss World. Oh, di ba? Bongga yon. And then, of course, sa mga Continental Queen, ano naman daw ang chika natin sa kanila? Well, ang chika natin sa kanila ay uuwi na sila sa mga bansa nila. And then, si Chelsea Manalo ay nasa Los Angeles, kung hindi ako nagkakamali, nasa LA siya. Tapos, namamasyal sila ng pamilya niya doon. Tapos yun, uuwi na siya ng Pilipinas. Tapos, kailan magaganap yung together yung mga queens at saka yung ano, kapag nagsimula na yung tour ng, siguro next year na yon. Kasi, ang susunod na routine ng Miss Universe ngayon ay nasa Miami siya para sa interview niya, dediretso siya sa New York bago magpasko. So, ngayon, nasa Miami siya. Siguro sa susunod na ano, pupunta na siya ng New York hanggang sa New Year na siya doon. Tapos, saka na siya pupunta siguro sa, ano, kung hindi ako nagkakamali, ganun eh. Tapos siguro sa susunod na taon, ayan na yung tour nila by Asia, di ba? Kaya, bongga yan. At good luck, di ba? Good luck sa kanila. Nakakatuwa kasi may Americas, Asia, and then Europe na masasabi ko naman parang sila tuloy yung naging top 5 na. <laughs> Charot. Anyway, sila yung replacement doon. At ito ang sumunod natin, chika. Sabing ganon, Mama Sam, tingin ko daw ba kung si Ahtisa Manalo ang inilaban sa Miss Universe ay magiging winner kaya tayo or makakarating daw sa dulo ng competition? Depende yan. Alam nyo guys, sa totoo lang, tulad nga na sinabi ko, very satisfied ako doon sa pinakitang laban dito ni Chelsea Manalo. Actually, wala namang problema kay Chelsea. Kumbaga, destiny kasi ito ng girls. And then, ako syempre gusto ko si Ahtisa Manalo lumaban ng Miss Universe. Bakit hindi? At talagang pangarap natin yun para sa kanya. Pero, kung siya ba yung nilaban natin ngayon, I think magiging maganda din yung laban. Kasi may ganda si Ahtisa, tapos caliber din naman yung galawan. So, parang feeling ko ganun din. Katulad din ng ipinakita ni Chelsea Manalo. Siya din ang magiging Miss Universe Asia. <laughs> Charot. So, yun. So, hindi ko alam. Kasi hindi natin alam kung ano ang destiny na mangyayari kay Ahtisa Manalo kung siya yung inilaban natin. Pero ang alam ko lang, kakabog siya at talagang e-eksena yan ng bonggang-bongga. So, yun lang yung nasisiguro ko. Pero hindi ko alam kung ano ang magiging kapalaran niya kasi hindi naman ako manghuhula. <laughs> Charot. So, Depende yon sa ipapakita niyong performance. Eh, nakita naman natin sa Cosmo, umeksena naman siya ng bonggang-bongga. So, ibig sabihin, kaya niya rin dito sa Miss Universe. Ang tanong, magbabalik ba si ATHISA Manalo sa Miss Universe? So, yon. So, kahapon, di ba, may pinost ako doon sa SB Crown ko na sabi niya, hindi na muna siya magbabalik, wala siyang plano. Pero I hope na sana magbago yung isip ni Ahtisa. Kasi parang feeling ko, hindi pa tapos yung laban sa kanya. At parang feeling ko, kung bibigyan niya pa ng isa pang pagkakataon yung sarili niya sa Miss Universe Philippines, baka makuha niya yung corona. Di ba? Pero gusto ko, kung magbabalik siya, ay dapat mas malakas, mas matapang, mas bagong Ahtisa Manalo. So, bigyan natin siya ng time na makapag-isip. Bigyan natin siya ng time na maipush niya yung sarili niya sa, alam mo yung sa sistema na dapat niyang ipakita talaga bilang kandidata ng Miss Universe Philippines para maging madali sa kanya yung lahat. Yung gusto ko yung pagbalik niya, ang atake niya parang Michelle Dee. Ganon! Eh kung si Michelle Dee nga, di ba? Nag-try ng one more. Kaya lang, ang mali lang ni Ahtisa kasi, eh, tinanggap niya kasi yung Miss Cosmo at napaglaruan siya doon ng bongga-bongga. Charot. So, yon. Pero parang feeling ko, magbalik pa siya isa pang beses para malaman niya kung ano yung talaga yung magiging resulta nito. For sure, hindi naman siya sasayangin. At naniniwala ako na kakayanin niya yan. O, di ba? Kasi si Ahtisa Manalo siya. <laughs> Laging panalo, di ba? So, yon. Ako parang wala namang mawawala sa kanya kung itatry niya uli. Malay mo, di ba? Pero mas gusto ko sa kanyang pagbabalik ay dapat mas malakas, mas matapang, mas palaban. Malay natin, di ba? Bigla siyang sumulpot dyan. <laughs> Ganon. So, siguro na-trauma lang siya doon sa laban niya sa Miss Cosmo. And tingnan natin in the future kasi maganda eh. Magandang mailaban to si Ahtisa sa Miss Universe. May beauty, magaling, oo. So parang feeling ko kakayanin niya. At saka iba ang caliber ni Ahtisa siguro na gagawin pagdating sa Miss Universe. So sana, sana, sana matupad yung mga pangarap natin para kay Ahtisa Manalo na makita natin sa entablado ng Miss Universe. Malay ninyo in the future, di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Please comment below para at least malaman pa rin natin kung ano, malaman ko naman kung ano ang chika nyo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para mas updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!